Ibig sabihin, gusto mo yung live ko?
Oo, syempre.
Live ko lang.
Oo.
<sighs> Hello, ma'am. Shoutout po kay Ma'am Jong Zoli. Ay, ma'am, ano, it's me, Jel. Na-follow mo ako sa Facebook.
Ay, hindi.
2.0. Hi, Ma'am Nix. Good evening. I-follow mo man yun, ma'am. Kung okay lang naman.
Okay.
Kung ayaw mo, mamimilit pa rin ako.
Later. Kaya yung pilit.
Ano? Masarap kasi, ma'am, minsan pag ano, masarap kasi minsan, ma'am, yung ano ba, namimilit ka. Di ba? Yung sinasabi mo, ayoko nga eh. Sige na. Sige na ba? Oh, kadiliman ng araw. Ah! Di, charot-charot lang. Ay. Pag ako talaga nagsalita, yung salita ko, tawa ko. Ayoko mamilit, guys, kasi pag ako namilit, iba ang sakit. <laughs> Pag naiwan ang bakas, kapit na kapit. Alright.
Ganun ba yun?
Oy, hindi lahat ng may anak nakakaranas ng mga matitindi, ano. Meron nga diyan eh. Meron nga diyan eh, yung iba. Kahit may anak na nasasabi ba, "Uy, iba ka."
Putang inang yan.
Oy, charot lang yan guys, kathang isip ko lang. <laughs> Ay, naku. Ayoko naman magsalita. By the way, ma'am, it's me, Jel. Ayan. Kilig to the max sila. Oh. Hindi pa. Wala mang ligawan nangyari dito, ma'am. Ganyan pa lang, ganito pa lang ginagawa ni 2.0. Tapos may kinikilig na. Ma'am Jel,
Ano po yun?
kakahiwalay mo lang, di ba? Kung sakali ba may manligaw sa'yo, papayag ka?
Papayag naman. Pero kay Kalis, eh,
<laughs>
Ano sino?
Hindi pa nga siya tapos guys, oh, susubo na agad.
Kilalanin mo.
Ay, kilalanin mo muna. Paano ka kumilala ng isang lalaki?
Depende naman yun.
Depende sa
Basta depende.
Depende sa
Hala.
Mamaya magdidepende sa'yo yung live natin.
Emotional damage.
Mm. Ano nga? Ano bang gusto mo sa isang lalaki?
Simple lang syempre.
Malaki.
Ay, bobo.
Malaki. Malaki daw. Malaki daw.
Mahaba. Mahaba.
Manahimik ka dyan.
Malaki.
Malaki tsaka mahaba.
<clears throat> Malaki daw at mahaba. Ano bang gusto mo sa isang lalaki, Ma'am Jen?
Siguro ano, yung, ano, tawag dito? Yung ugali. Sa ugali ako bumabase. Hindi sa physical.
Sa ugali.
Mm.
Mm. Oh, guys, good evening everyone. For those who interested na manligaw kay Ma'am.
Oo, malaki daw sabi ni Ate Rose, malaki tapos mahaba ang pasensya.
Ma'am Jel, ayan. Sa gusto pong manligaw kay Ma'am Jel, ayan. Ang gusto niya po sa isang lalaki ay mabait, mahaba ang pasensya. Ayan, kahit walang trabaho, okay kayo.